Sus! Ay, ang dami ng sasakyan dito sa C five, mga idol, oh. Buhol-buhol na naman ang traffic dito sa taas. Pero sa baba, walang traffic, oh. Biyahe tayo ngayon ng Antipolo. Medyo na traffic tayo. Maaga pa lang, lalo na kaya siguro mamaya, hapon.
Ah, ito lang ba?
May ano pala doon, oh. Scatter. Ganda na pala ba sa T V, oh.
Laki no? Eh, laki, laki naman kasi ng bahay ba yo?
Oo.
Oh. Siyempre malaki, malaki rin tao niyan sa taas.
Lipat natin.
Ah, nililipat ni Jimboy, oh, scatter, oh.
Oh, ayan na. <laughs>
Yun, laglagan yung mga chocolate, oh.
Pangit yan, lipat natin. <laughs>
Nilipat ni Jimboy.
Sabay ang pangit eh, oh.
Ah, Hollywood, maganda yun. Hollywood, eh. Ano yun, eh.
Ano
Movie. Lalo na siguro pag hapon, no. Dito. Sabi nga ni Alvin, grabe yung traffic na sa ano.
yung maganda oh. Boy, yung maganda kumain na sa ano, single room, single origin.
Ganda ng ano, ganda ng building na yun, oh. Ganito lang talaga pag traffic. Maganda na dito, manood ka lang sa mga building. Hindi ka mainip. Casino pala yan. Casino Plus. Dito sa area ng Green Meadows C five. Sa ibabaw ng flyover ng Ortigas Avenue. Yun. Tanaw na tanaw natin yung mga building doon sa Eastwood. Libis, Pasig. Tapos na yung tulay doon, no? Ganda ng tulay. Diyan pala yung taong nakatayo doon, no?
Ah.
Yung taong nakatayo doon na malaki sa gilid ng ilog. Dito pala yan, tapat.
Ah. Ah.
Yung makikita natin pag nanood tayo sa Ortigas.
Wigo at saka Vios, magkasalaki na eh.